Anim na Sabado ng Beyblade, bahagi lamang, ni Ferdinand Pisigan Jarin. Unang Sabado ng paglabas niya, nang hilingin niyang magdiwang ng kaarawan kahit hindi pa araw. Nangumbida ako ng maraming tao, kasabay ng bilin na huwag kalimutan ang regalo at pagbati ng Happy Birthday, Rebo! Kailangang hindi niya malimutan ang araw na ito. Dapat pinakamasaya ang Sabadong ito sa lahat ng Sabado. Maraming maraming laruan. Stuffed toys, mini helicopter, walkie-talkie, crash gear, remote-controlled cars, at higit sa lahat, ang Beyblade. Ang paborito niyang Beyblade. Maraming maraming Beyblade. Tinanggap niya ang lahat ng ito at marami pang iba sa kanyang kaarawan. Sa kanyang pagtuntong sa 5 taon, kahit hindi totoo, kahit hindi pa araw. Ikalawang Sabado, naki-birthday naman siya. Pagkatapos, muling naglaro ng Beyblade kasama ang mga pinsan. 3 araw bago dumating ang ikatlong Sabado, sorpresa ko siyang dinalaw. Unti-unti na siyang nanghihina. Bihira na siyang ngumiti. Hindi na niya makuhang laruin ang Beyblade bagamat ayaw niyang bitiwan ito sa loob ng kanyang kamay o di kaya'y bulsa. Ang nakakapanghinayang, unti-unti na namang nalalagas ang kanyang buhok. Subalit pinipilit pa rin niyang maging malakas. Bagamat talagang di na kaya ng kanyang mga paa ang tumayo ng kahit ilang sandali man lang. Nakadudukot na rin siya ng mga matitigas na butil ng dugo sa loob ng kanyang gilagid. Sa labas ng bahay na kanilang tinitirhan, lubos kong ikinagulat nang tanungin niya ako, "Tay, may pera? Tay, may pera ka?" Dali-dali kong hinugot at binuksan ang aking pitaka at ipinakitang mayroon itong laman. Agad akong nagtanong kung ano ang nais niya, na sinagot naman niya ng agarang pagturo sa isang kalapit na tindahan. Kung mabilis man akong nakabili ng mga kending kanyang ipinabili, mas mabilis siyang umalis agad sa tindahan at nakangiting bumalik sa aming kinauupuan. Naglalambing ang aking anak. Nang kami pumasok sa loob ng bahay, naiwang nilalanggam na ang nakabukas ngunit di nagalaw na mga kendi sa aming kinauupuan.
Tuluyan na siyang nakalbo pagsapit ng ikatlong Sabado. Subalit hindi na kusang nalagas ang mga buhok. Sa kanyang muling pagkairita, sinabunutan niya ang kanyang sarili upang tuluyang matanggal ang mga buhok. Nang araw na iyon, kinumbida ng isa kong kasama sa trabaho ang isang mascot upang magbigay ng pribadong pagtatanghal kay Rebo ng walang bayad. Matapos ang pagtatanghal, bagamat hindi man lang siya makangiti at makatawa, kitang-kita sa kanyang mata ang kasiyahan. Isang kasiyahang unti-unting humina at nawala. Di na maikakaila ang mabilis na pagkapawi ng lakas ng aking anak pagsapit ng ikaapat na Sabado. Di na niya makuha pang ipasok ang pisi ng Beyblade upang mapaikot ito. Ramdam na ang pagod at hingal sa kanyang pagsasalita. Kaya kahit nang dalhin ko siya sa isang karnabal, isa lamang ang ninais niyang sakyan. Ang mga maliliit na helicopter na tumataas at bumababa ang tila octopus na galamay na bakal. At sa tuwing tataas, hahanapin ako ng tingin sa baba at malungkot na ngingitian. Pagkababa, mabilis na siyang nagyayang umuwi. At pagkauwi, humiga ng humiga at paulit-ulit na tumingin sa kawalan. Huling Sabado ng Pebrero ang ikalimang Sabado. Eksaktong katapusan. Kasabay ng pagtatapos ng Pebrero ay pumanaw ang aking anak. Ilang sandali matapos ang sabay na paglaglag ng luha sa kanyang mga mata at pagtirik ng mata, ibinuga niya ang kanyang huling hininga. Namatay siya habang tangan ko sa aking bisig. Hinintay lamang niya ang aking pagdating. Di na kami nakapag-usap pa dahil pagpasok ko pa lamang ng pintuan, pinakawalan na niya ang sunod-sunod na palahaw ng matinding sakit na di nais danasin ng kahit sino. Sige na, Bo. Salamat sa 4 na taon. Mahal ka namin. Paalam.